Hi guys! <laughs> Ngayon magsisimba kami. Na-shortcut na kami para mabilis ang buhay namin. I mean, ang bilis.
Mabilis ang buhay.
Para mabilis kami sa punta namin sa simbahan, syempre. Tapos, dito kami sa side na shortcut. Ito si Bona guys, oh. Walking in Manila, Charis. <laughs> Binago ko na pa yung lyrics. Dito kami dadaan. Shortcut. Para mabilis ang pupuntahan namin sa aming paroroonan.
Di sa nakapagod talaga, galing pa kami sa TikTok.
Kaka-TikTok lang po namin. <clears throat> Tchanan!
Kaya nahulas na.
Pero siya hindi hulas. Pretty friend.
Ikaw din.
Pretty girl.
Mas pretty yun.
Oh, my pretty, pretty girl, I love you. Find out. Uy! Pag binili nyo, ang isa, may kasama isa.
Ano ba yun? May kasamang LB. <laughs> Isa. So, small lang today, no? Ah, regular here.
Regular. Yung large kasi 121. So, ito muna. Next year na yung <laughs> 121.
Next year na yun, guys. Pag nakautang na.
<laughs> Kain namin.
<laughs> Eto guys, sa akin, spicy.
Kaya kan hindi. Ayoko spicy kasi sinisipon ako.
Pero hindi ko alam kung anong, ano neto.
Lasa. First time namin kakain na ito.
Hindi, I mean yung, nakain ako neto pero unti lang.
O hindi pa, ngayon pa lang.
Binigay ko sa kuya ko.
O wala, kasi ngayon pa lang kakain nito. Lahat na nagtitreat sa akin, baka naman po.
Oh.
Shawarma lang.
Turks lang akin, guys. Sarap na ito, guys. Feeling ko masarap. Thank you, Lord. Ano siya? Hindi ko alam kung beef ba to or something.
Kasi wala nakalagay.
Ito, guys, oh. Yan yung laman. Yan.
May cheese.
Cheers.
Pati po sa ilalim.
Tumulo na kasi yung mga buwang, guys. Yung lagayan nito, tinapon.
Tinapon. Kaya tayo. Uh-huh.
Hindi ko pa nalalasahan yung anghang.
Buy one take one lang siya. Sulit mo na. Sa 1K mo, may bibili ka nito.
Ngayon, para mahaba yung vlog ko, may itatanong ako sa'yo. Isang tanong lang.
Oh, sige. Kinabahan ko. Dug.
Ayusin mo natin yung camera.
Ano pong tanong nyo?
Ayan.
Sagutin ko ng totoo.
Mag-live muna tayo saglit sa TikTok bago ka umalis. Alis ka na ba?
Ano oras na ba?
Hindi ko alam. Igano mo yung cellphone. Madilim lang kasi ano.
6:18.
6:18 pa lang. Eh, ang labasan ng sa simbahan, 6:30.
Madilim lang po. Oo.
So, ayun guys, yung tanong ko kay LV is,
Sasagutin ko ng totoo.
mayos ka. Kasi ano tayo, Q&A, gano'n.
Okay, ano yan?
Q&A kami guys.
Yan ay person.
Lapit natin para dinig. Yan. So, Q&A kami. Ang tanong ko kay LV is, ano yung natutunan mo, ano yung mga nabago sa'yo ngayon?
Wala. <laughs>
After, ano, nung senior high, ngayong patapos ka na ng kolehiyo, ano yung mga nabago sa'yo?
Tulad ugali.
Kahit ano, sa ugali, sa physical, sa katayuan sa buhay, sa lahat.
Yung high school kasi ako, medyo ako negra-negra, ganyan. Tapos, nung senior high naman, medyo, madadal pa rin hanggang ngayon. Nabago sa akin. Siguro yung, ano, yung pagtitipid.
Pagtitipid. Hindi ka na nagtitipid ngayon <laughs> talaga.
Just, <laughs>
Ba't parang baliktad? <laughs> Hindi ka ngayon nagtitipid eh.
hindi nagtitipid ngayon.
Kahit bagyo may order ka eh. <laughs>
<laughs>
Ba't parang ang payat mo? Parang ang haba ng leg ko. Tignan mo.
Nagbago sa akin siguro yung ano ko, yung bago.
Tignan mo yung leg ko.
Yung bago ba sa akin? Parang wala naman.
<laughs>
Parang wala nagbabago sa akin. Wala senior high hanggang kolehiyo.
Wala.
Wala.
Sa pag-uugali, ganun pa din.
Pabagala, ganun pa rin. Nakikisama pa rin ako.
Pero si LB guys, mas maganda siya ngayon. Oo.
Ay, you know.
Dati kasi manang-manang siya.
Kasi dati kasi ano, wala akong ayos.
Wala pang ayos.
As in,
Well, kahit ako naman, hindi nga ako nagli-lipstick.
hindi ako, as in, nung <laughs> yung high school ako, na grade 8 ako, lip gloss lang gamit ko.
<laughs>
Wala akong skincare, ganyan. Siguro nung nagbago sa akin, maging maalaga ako sa katawan. Kasi dati, di ba, wala akong pake. Mag-ayos man ako, as in, para akong manang. Kasi nga sabi ng, pinagkamana ako nanay, kasi may pamangkin na po ako ng isa. Tapos, pumunta ako sa school, sabi ng kaklase, nanay mo yan. <laughs> Sabi ng pamangkin ko, buang, tita ko yan. Kasi yung ate ko, mas maganda sa akin. Mas ano lang, mas puti lang siya ako kasi gabi.
Maputi.
<laughs> Kaya,
<laughs> Tignan nyo guys, mas maputi siya ngayon sa akin. Pero sa umaga, <laughs> mas ako yung maputi.
ngayon kasi, <laughs> siguro, dati hindi ako masanay sa skincare, wala akong pakialam.
<laughs> Hindi ka nagme-makeup.
Ngayon, oh, lang makeup ngayon kasi, nag-lipstick ako.
Pero nag-lipstick ka na dati.
Lipstick lang, tapos pulbo. Ngayon kasi is, bumibili na ako, umorder na ako sa shop, sa TikTok ng pang-skin silik-silik.
Salicylic, silik-silik, <laughs> collagen, pampapayat.
<laughs> Yung collagen, yung mga, yung waistline, yung mga pang waistline, order na ako kasi medyo naku-curious ako sa katawan ko. Yung tiyan ko mataba kasi. Chubby kasi ako. Dati payat ako noon, di ba? Sobrang payat kami ni Bona.
Kami, papayat kami.
Kaya yung mga high school picture ko, hindi sobrang taba.
Kaya ang gara na mukha namin.
As in, ngayon kasi double, double chin na talaga kami.
China.
Simula nung nag-pandemic, halos nag-college, ganyan. Puro kami kain. Yun, nagbago. Ay, nagbago pa.
Siya, nagme-make up.
Kaya nasa bahay, walang kakapag-OOTD pa eh.
Oo, nag-OOTD siya guys.
Nagti-TikTok pa ako, guys. Ikaw, anong nabago mo sa'yo nung nag-high school?
Bago?
Oo.
Napagod na ako sa buhay ko. <laughs> Ayun yung nabago. <laughs> Dati kasi hindi ako pagod.
<laughs>
Ngayon pagod na pagod na. Yun. <laughs> Yun.
Siya kasi wala siya ganong tigaw. At ako kasi nagkakaroon pag nagme-make.
Kanya guys, oh. Alagang Hikari yan guys.
<laughs>
<laughs> Thank you, Hikari. Baka naman, lintek. <laughs>
Thank you, Hikari Sunscreen!
Tignan mo, ang glass ng skin mo, Bill.
Ano lang to guys, <laughs> camera lang, oo.
<laughs> Pero maganda talaga maganda yung face mo.
Magandang hikari. Mataba lang kasi mukha ko.
Pero dito lang guys, pero hindi talaga. Hindi, mas mataba yung akin. Hmm?
Yun, oo. Oh.
<laughs> Sige, lapit pa. <laughs>
<laughs> Parang, wala, loyal sa isa.
Loyal. Yung ano, yung wala pang kayo pero loyal ka na.
Oo.
Yung nagmo-move on ka kahit walang kayo.
<laughs>
<laughs> Nagmo-move on kahit walang ano.
Nagmumuon kahit lang kayo.
Yeah. Natural lang yun.
Oo, natural naman. Natural lang maging tanga.
Yeah. Kasama yun guys sa life. Basta wag lang paulit-ulit. Well, may mga times din na paulit-ulit hanggang mapagod.
Yeah. Oo, naging tanga ba? Naging tanga na ba kayo sa pag-ibig? Oo o hindi lang. Comment.
Oh, ayan. Ano?
Naging tanga na ba kayo sa pag-ibig? Ikaw, Bon. Naging tanga. Tanungin kita. Naging tanga.
Wala. Kami friends talaga kami.
Ay, kayo. Friends na.
Di ba friends kami?
Oo.
<laughs> Friends ba tayo?
Super friends.
Friends ba tayo?
<coughs> Super friends na forever.
Friends kami, guys. We're friends.
Kami, tanungin mo.
Kayo, friends kayo?
<laughs> Facebook.
Hindi.
<laughs> Ay, hindi.
Hindi, I mean, in personal. Sa personal na buhay.
Hindi, kasi hindi ko nakita. Matagal na. Ano siya, unloved person.
Ha? Na-unlove mo na?
Na-unlove mo na kasi sanay ka na wala na siya.
Ako din, na-unlove ko naman na, pero,
Pero okay naman kami.
we're friends, we're good friends.
Pero good.
Pero hindi na kami nag-uusap, guys, kasi pag mga ganun, dapat hindi na talaga kayo nag-uusap kasi masaya na.
Oo. Pass, pass, pass. Wala na. I mean, kung move on ka na, moving forward ka na.
Masaya mo daw, move on!
Oo.
<laughs>
Naka-move on na po ako.
Hindi, masaya na kasi yun sa bago na. Tsaka matagal na din sila, no?
Ako matagal na, matagal, matagal na.
Yeah.
Yun, ang buhay. <laughs> Yes.
<laughs> Ganun ang buhay, guys. So, yung vlog namin ngayon na LB, guys, halo-halo, random.
Halo, halo. Random.
Pupuntang simbahan, way ayo. <laughs> Sobrang daming tao.
Nag-TikTok kami, guys. First,
Paano kasi? Nag-TikTok pa kami bago kami pumunta sa simbahan ngayon.
pagdating namin, madami, first time, day.
Pero first time yun, bakit kaya?
Kasi first time madaming, siguro, end ng July.
Bakit? Hindi, alam mo may isa akong nasa isip ko, bakit sobrang daming tao abot hanggang sa labas.
Ano,
Kasi 'di ba sobrang dami ngayong nangyayari.
Bagyo. Oo.
Bakit guys, huwag kayong ganun kasi nahalata namin. <laughs> Lagi kasi kami nagsisimba guys, tapos doon kasi bihira lang talaga siguro
Simba. Nung nakarang linggo lang, di kami nagsimba. Ay, hindi. Nagsimba tayo nung nakaraan, di, no?
bagyo yun.
Oo, may bagyo.
Hindi kami makalabas talaga noon.
Ang huling simba namin sa San Bartolome. Ang balak namin next is Baclaran, Quiapo.
Sa Malabon. Baclaran. Dalawa pagpipilian namin.
Kasi ngayon, nag-ano kami sa Ezekiel muna. Gawa nga na baha, bagyo, mahirap sa mga sakay.
Baha.
Traffic, naulan, bagyo nga, bali.
Naulan pa.
Ang gusto namin, safe first.
Pabugso-bugso parang siya.
Safety first, syempre.
Safety first. Ganun. So,
Ganun talaga. Hindi lang sa bagyo, kundi sa lahat ng, hindi sa kanya, sa ano, lahat ng kapaligid.
pati sa kanya.
Kasi dami ngayon binabaha.
Kala ko madami ngayong binabaril. <laughs> Sana panoorin niyo ang aking video at saka kung meron kayong mga gustong itanong ka LB or mga gusto nyong i-video ko or i-content, mag-comment lang kayo sa comment section and then please like, share, and subscribe. And then, maraming salamat nga pala sa mga nanood ng aking short videos, guys, kasi ang daming nanood ng aking mga short videos.
Ganda ng edit niya, guys.
Guys, and then gumagaling na din ako sa pag-edit, hindi na ako tinatamad. So, sana panoorin nyo para hindi ako lalong tamarin. So, thank you so much. And then, dumadami na rin yung subscriber ko. Maraming maraming salamat sa nag-subscribe na aking YouTube channel. Thank you! Tulak mo, be!
Bye-bye!